Breaking news po mga ka-Joyfulnesses. Facebook at Twitter account ni Ramil Espina pinasukan ng mga hacker. Biglang na-hack ang Facebook at Twitter account ni KaJoyfulness T V Manila talent Ramil Espina ng nagpapakilalang mga hacker group na Pinoy Vendetta nitong Miyerkules, Nobyembre twenty-eight, dos mil dose sa ganap na alas kwatro ng hapon dahil siya umano mismo ang creator ng isang anti-God na fanpage. Kampante umano si Ramil na sila ang may sala sa pangyayari. May mga post na nakita na di umano is daw siyang bading. Pinapalitan daw umano ang profile at cover pic at bigla na lang nag-disappear palagi ang kanyang mga account. Dahil dyan, nagpalit na ng password ang kanyang Tumblr blog at ng YouTube channel nito. Nakisali pa sa mga murahan o trash talk ang ilan sa mga kaibigan, ngunit hindi muna ito ipinangalanan dahil sa kanilang takot sa, sa kanilang sarili. Ayon kay Ramil, hindi siya gumawa ng kontrobersyal na Facebook page kundi ang mismong mga hackers. At mahal pa rin niya ang Panginoong May Kapal kahit anuman pa ang mangyari. Tumanggi itong magkomento si Ramil sa kung lilipat na ba sa ibang religious group o mananatili lamang sa kanyang relihiyon bilang isang Katoliko.